Gusto mo bang kuminis at pumuti ng natural? Hindi mo na kailangang gumastos ng mahal para sa skincare. Sa video na ito, ituturo ko ang tatlong pinakamabisang prutas na makakatulong sa pagpapaganda ng balat mo. Ready na ba kayo? Simulan na natin. Unang-una sa listahan natin, ang papaya. Alam nyo ba na ang papaya ay hindi lang masarap kainin, pero napakabisa rin para sa balat? Meron itong papain enzyme na tumutulong magtanggal ng dead skin cells, kaya mas nagiging fresh at glowing ang kutis mo. Pwede mo itong kainin araw-araw bilang snack o dessert. Good for your health na, good for your skin pa. Pero kung gusto mo ng extra skin benefits, gawin mo itong face mask. Durugan lang ang hinog na papaya, ilagay sa mukha, at hayaan itong magtagal ng 15 hanggang 20 minutes. Pagkatapos, banlawan ng maligamgam na tubig. Tuloy-tuloy mo itong gawin 2 hanggang 3 beses sa isang linggo, at siguradong makikita mo ang pagbabago. Ang next naman sa ating listahan ay ang kalamansi, o kahit anong citrus fruit tulad ng lemon. Siksik ito sa vitamin C na tumutulong maglighten ng dark spots at pigmentation. Madali lang gamitin ang kalamansi. Una, pwede mo itong gawing refreshing drink. Pisilin lang ang 2 hanggang 3 kalamansi sa isang baso ng tubig. Ang vitamin C nito ay nakakatulong sa skin repair at collagen production. Pwede rin itong ipahid sa mga areas na madalas maitim, tulad ng siko o tuhod. Pero tandaan, dilute muna ang kalamansi juice gamit ang kaunting tubig para maiwasan ang irritation. At huwag itong gamitin bago lumabas sa araw dahil pwede itong magdulot ng sunburn. Panghuli, ang pineapple. Bukod sa pagiging masarap at refreshing, ito ay may bromelain enzyme na tumutulong mag-exfoliate ng balat, kaya nagiging mas makinis at pantay ang kulay nito. Pwede mo itong gawing fresh juice na siguradong healthy para sa iyo. Ang antioxidants nito ay tumutulong din protektahan ang balat mula sa UV damage. At kung gusto mo naman itong gamitin directly sa balat, maglagay ng kaunting pineapple juice sa cotton ball at ipahid sa mukha. Iwanan ito ng 10 hanggang 15 minutes bago banlawan. Napakadali, di ba? Kung gusto mong makamit ang healthy at glowing skin, subukan na ang mga prutas na ito. Natural na, mura pa. Tandaan, consistency ang susi para sa maganda at pantay na kutis. Thank you for watching. Kita-kits ulit sa susunod na video. Stay beautiful and confident.